Shoutout tayo mga idol kay Ate Juliet Delgado, Abby Almendras, Bingo Yuson, Nining Necesario, James Laxmana, Charlene Gumansing, James Calonod at sa ating sponsor na si Badit 32 Taiwan. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Mamayang gabi, ang plano natin. Mauuna ka na lang doon, kaibigan. At katulad ng dati, pupunta na lang kami doon para mangulikta na lang ng mga ebidensya. Nang matapos na at mabuo ang plano, umalis na ang kapitan at ang mayor. Pupunta pa ang mga ito sa mga pamilya, sa mga namatay na tauhan ng kapitan para makapagbigay ng kaunting tulong at doon sa mga tauhan din niya na nasa ospital. Ngayon, nasa kwarto na si Arturo. Nag-iisip at nagplano sa mga dapat na gagawin niya doon sa mga tauhan ni Don Gabriel. Maya-maya, pumasok na si Lucila at agad na napag-usapan nila ang mga plano nila Kapitan Lando at Mayor Marquez. Alam na ni Arturo ang lugar na maaring pinagtataguan sa mga kriminal na sumasalakay sa bahay nila Kapitan. Sa isip ni Arturo, malapit na. Malapit nang matapos ang kanyang misyon na matigil na at madakip ang big boss ng sindikato at pati na ang kapatid nitong gobernor. Makalipas ang 2 oras, naghahanda na si Arturo at matapos makapagpaalam kay Lucila, agad na itong umalis. Papunta na ito sa lugar na sinasabi ng kapitan. Mabilis na siya ngayon na tumatakbo at tumatalon sa mga puno. Alas 11 ang usapan nila ng Mayor at Kapitan Lando. Bago ang oras na ito, dapat ay mapatumba na niya ang lahat na kalaban.
At makalipas ang mahigit isang oras, narating na ni Arturo ang lugar. Pero hindi pa niya alam ang insaktong pinagtataguan ng mga ito. Nasa dulo daw ito ng lupain ni Gobernador. Isang rest house din na pamamay-ari ng gobernador, ang kapatid ni Don Gabriel. May mga nakikita na siyang kabahayan, pero alam niyang hindi pa ito ang sinasabi ng kapitan. Kaya nagpapatuloy sa paghahanap si Arturo. Tumalon si Arturo doon sa pinakamataas na puno at pinagmasdan niya ang buong paligid ng lugar. At nakita niya agad ang nag-isang bahay doon sa malapit sa ilog. Ito na siguro yon sa isip ni Arturo. Kaya mabilis siyang tumalon sa mga puno papunta doon sa bahay. At makalipas ang ilang minuto, nasa puno na siya na tapat ng bahay na nasa gilid ng ilog. Ito na yun. Ito na ang rest house na sinasabi ng kapitan. Sakto sa sketch na bigay ng kapitan at ng mayor. Kailangan na lang niya na isigurado na dito nga nagtatago ang mga kriminal. Nag-uusal na si Arturo ng mga orasyon na pampalinaw. At pagkatapos, agad na pinakiramdaman ang buong paligid. Mag alas 10 pa ng gabi yon. Gising pa ang lahat na tao sa rest house. At ilang sandali, kita na niya ang apat na nakabantay sa gate. May naglalaro naman ng bilyar doon sa gilid ng bahay. 6 sila lahat doon at 7 naman sa loob. Nandito ang iilan sa mga sumasalakay sa bahay ng kapitan. Amoy na amoy niya ang mga ito. Ito ang mga amoy noong nagkabakbakan sa bahay ni Kapitan Lando. Nasaan kaya ang iba? Kaya sa isip ni Arturo, huhulihin na lang niya ang lahat na nandito at sila na ang bahala ni Kapitan Lando at Mayor Marquez kung paano mapaamin ang mga ito at maituro ang iba pa nilang kasamahan. Nag-iisip na ng paraan si Arturo kung paano ito aatake sa lugar.
Uunahin niya ang mga naglalaro ng bilyar sa gilid ng bahay. Pagkatapos, isusunod niya ang apat na nakabantay sa gate bago ang mga nasa loob. Kaya agad na tumalon siya papunta doon sa kabilang puno ng kahoy. At makalipas ang ilang sandali, sisimulan na ni Arturo ang kanyang pakay at pagsalakay. Mabilis itong tumalon papunta sa bakuran ng rest house at pagkatapos mabilis na tumakbo papunta doon sa mga naglalaro ng bilyar. Nagpulasan agad ang mga ito sa gulat at takot. Nang maabutan ang mga ito ni Arturo, agad na pinagsasapak niya ang anim. Siniko at sinapak ang tiyan ng isa, saka siniko sa mukha ang isa pa. Pagkatapos, agad itong tumalon doon sa mga tumatakbong dalawa. Isang sapak sa mukha at sipa naman sa tiyan sa isa. Agad na bumagsak ang dalawa at kapwa na nawala ng malay ang mga ito. Agad naman na nakita si Arturo nung mga nakabantay sa gate at mabilis na tumakbo ang mga ito papunta sa kanya habang nagpapaputok na sa dala nitong mga baril. Napakabilis na tumakbo, saka tumalon si Arturo papunta doon sa apat. At sa loob lang ng 10 segundo, nakabulagta na ang apat at katulad ng anim, nawala na din ang mga ito ng malay. Nagkagulo na rin doon sa loob ng bahay. At dali-daling lumabas ang mga ito habang nakatutok ang mga baril kay Arturo. Dahan-dahan na naglalakad si Arturo papalapit sa bahay at doon sa mga kriminal. Agad na pinaputukan si Arturo ng pito. Pero laking gulat nila nang bigla itong mawala sa kanilang harapan. Nagpalingon-lingon ang mga ito sa paligid at pagkatapos agad na pumasok sa loob ng bahay. Pero nakaabang na si Arturo sa loob at mabilis na pinagsasapak ang mga ito. Akmang lalaban pa sana ang iba sa kanila. Pero agad lang naman na bumulagta ang mga ito at nawalan ng mga malay.
Dali-daling kinuha niya ang mga katawan saka naghanap si Arturo ng lubid na pantali sa mga ito. Itinali niya ang 17 tauhan ng Don Gabriel doon sa sala. At nakaupo si Arturo paharap sa kanila habang naghihintay sa pagdating ng kapitan at mayor. Hindi pa rin nagising ang mga ito. Wala pa rin malay ang mga tauhan ng sindikato. Ilang sandali, nakarinig na si Arturo ng ugong ng sasakyan. Kaya agad na lumabas siya at sinilip kung sino ang mga paparating. Wala pa kasing alas 11. Dalawang sasakyan ang nakita niya at nang makalapit na ang mga ito at bumaba ang mga nakasakay, sabi ni Arturo, "Hindi ito sila kapitan at mayor. Mga tauhan pa rin ito ng sindikato." Kaya humanda na si Arturo. Siyam ang paparating at papasok ng bahay. Mabibilis ang mga hakbang nito habang nakahanda na ang mga baril. Parang nakaamoy ng panganib ang grupo. Siguro ay nagtataka ang mga ito kung bakit wala ng mga nagbabantay doon sa gate at sobrang tahimik na ang rest house. Nagpalingon-lingon sa paligid ang siyam. Pero hindi na hinintay ni Arturo na makapasok ang siyam sa rest house. Mabilis na sinugod niya ang mga ito. Nagkagulo agad sa labas, sa harap ng rest house. Agad na natumba ang dalawa nang tamaan ito ng tig-iisang sapak ni Arturo. Nagpulasa naman kaagad ang iba at pinagbabaril si Arturo. Pero mabilis na tumalon siya at pinagkakalmot ang mga paa at kamay ng kalaban. Nang sinubukan ng isa na saksakin si Arturo gamit ang isang balisong, agad na hinawakan niya ang braso nito saka sinipa ang siko. Nabali at nakalaylay agad ang isang kamay. Napasigaw ito sa sobrang sakit. Nakatakbo pa sana ang dalawa papunta doon sa likod ng bahay. Pero mabilis na tumalon si Arturo sa bubong ng rest house, saka tumalon doon sa puno. Pagkatapos, dinamba ang dalawa. Sinipa niya ang paa nung isa at tinuhod sa mukha. Bagsak kagad ito habang dumudugo na ang ilong at bibig. Hinawakan ni Arturo ang buhok nung isa pa, saka isinandal sa dingding at sinapak ito sa mukha.
Tumalsik agad ang mga ngipin ng kalaban. At pagkatapos, natumba ito sa lupa, nawala ng malay. Isa-isa niyang dinala ang mga katawan nito sa loob ng bahay, doon sa sala, kasama ng iba pa, at saka itinali ang mga ito. At ilang sandali, may mga sasakyan na naman na paparating. Agad na tumalon si Arturo doon sa isang puno para mararamdaman niya at makita, maamoy kung sino ang mga paparating. Kita niya ang apat na sasakyan. Ito na, sigurado na siya. Sina Kapitan Lando at Mayor Marquez ang mga nakasakay nito, kasama ang mga pulis at ang mga tauhan ng kapitan. Tumalon agad sa lupa si Arturo at hinihintay ang mga paparating na sasakyan. At nang makarating na sila Kapitan Lando at Mayor at makita nila si Arturo, agad na bumaba ang mga ito at lumapit sa kanya. Sabi agad ng kapitan, "Kaibigan, kumusta?" Sagot naman ni Arturo, "Kapitan, Mayor, nasa loob na ang lahat ng miyembro ng sindikato. Nakatali ang mga ito doon sa sala. Kayo na ang bahala sa kanila para makuha nyo ang iba pang kasamahan nila kung saan ito nagtatago. Balitaan mo na lang ako bukas, Kapitan Lando." At pagkatapos, agad na naglalakad si Arturo papunta doon sa kakahuyan. At mabilis na tumalon ito doon sa mga puno. Papauwi na siya doon sa rest house. Habang sila kapitan at mayor, nagulat nang makita ang mga walang malay na tauhan ng sindikato. Kahit alam nilang kakaiba si Arturo, ay hindi pa rin sila makapaniwala na may isang taong nabubuhay na ganito kalakas. Hanggang sa telebisyon at radyo lamang nila nakikita at napakinggan ang mga ganitong pangyayari. 26 na katao ang nakatali at nagkukumpulan doon sa loob ng bahay, doon sa sala. Paano ito ginawa ni Arturo? Sa isip ng mayor.
Hulog ng langit ang isang yon, Kapitan. Kung hindi dahil sa kanya, hindi natin mahuhuli at unti-unting masusumpo ang kasamaan ng Don Gabriel na yan. Ang sabi ng mayor, isa siyang bayani sa lugar natin. Sagot naman ng kapitan, tama ka, mayor. Kahit na ako ay hindi makapaniwala na mayroong isang tao na nabubuhay na katulad niya kalakas at isa pang aswang. Agad na dinala nila kapitan at mayor sa kulungan ang mga tauhan ng sindikato at ang iba sa ospital naman. Ang mga sobrang nabugbog at nabalian ng buto ni Arturo para malapatan agad ng gamot. Sa isip ng kapitan, malapit na ang katapusan ng dalawang masasamang magkakapatid na yon. Muling babalik na ang katahimikan at kapayapaan sa lugar nila. Salamat sa kaibigan niya. Salamat kay Arturo. Nang makarating na si Arturo doon sa rest house at tulad ng dati, dumaan ito sa likod at dumiritso sa kwarto nila Lucila. Gising pa rin si Lucila at naghihintay kay Arturo. Nag-uusap sandali ang dalawa. Pagkatapos, natulog na. Kinabukasan, nagising na lang si Arturo nang gisingin ito ni Lucila para makapag-almusal na sila. Hinihintay din ni Arturo ang pagdating ng kapitan para muling pag-usapan ang mga plano nila. Pero pagsapit ng alas 10 ng umaga, may apat na nakamotor ang dumating. Wala sina kapitan at ang mayor. Nang makausap ni Arturo ang mga bagong dating, balita kaagad nito na nasa ospital ang kapitan at ang mayor. Pagka-uwi daw nila kagabi, hinarang daw ang mga itong ng mga armadong kalalakihan at pinagbabaril sila. Tumagal daw ng isang oras ang putukan. Hinala nila na gusto ng sindikato na itakas ang mga nahuling kasamahan nito doon sa rest house. Apat daw ang patay sa habig nila kapitan at mayor at marami ang sugatan, habang anim naman ang patay doon sa mga kalaban.
Hindi nagtatagumpay ang mga ito na maitakas ang mga nahuling kasamahan nila. Pero sugatan naman ang dalawa, sina Kapitan Lando at Mayor Marquez. Daplis lang ang mga tama ng kapitan, pero ang mayor ang medyo malubha dahil sa tatlong tama ng baril sa hita, braso at dibdib.
Kung gusto ninyong maging isang Marky TV member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po.